Dagat na.
Oh. Hala, ay! Sobrang baha. <laughs> Grabe, guys. Ang baha na talaga niya. Grabe, hindi natin malusob ang Southville.
Wala, delikado yun.
Grabe, baha na talaga. Sa YouTube ko to lahat ipopost. Hindi naman ako nagpo-post sa ano ko eh. Grabe. Pag-uwi ko nga mamaya, magla-live na naman ako sa YouTube ko. Hindi tayo makadaan dito? Dito kami, guys, kasi hindi kami makadaan doon. Titirik talaga kami doon. Ay, ay! Puta, hams pala yun. Sakit.
Ano, lugar?
Ay, hala! Pati din sila. Ang sakit ng matris yun. Sakit kita, ah. <laughs> Grabe. Pati, <laughs> nawawali nga din sila kuya eh. Sakit sa matris yun, <laughs> ah. Putik na yan. Guys, oh.
Ang lalaki naman kasi ng humps dito eh.
Daming humps. Buti nga yung humps nila dito hindi bumigay eh.
Eh, pero ang laki-laki na.